Hi guys! Welcome to my vlog. Uh, update ko nga pala ulit mga idol. Uh, ano ito po, kahit, uh, hindi na nga po pala nag-ulan ngayon. Kaya po ang ginawa natin na uh, nagbukas po tayo, binuksan na po natin para minus din po tayo sa kuryente, para patay ang ilaw. Yan na po ang mga alaga nating manok mga idol. Uh, kung may tanong kayo, mga ano na po sila, twenty-four days na po ang ating mga alaga. Ayan po mga idol, twenty-four days na po sila. Halos medyo magsisikip na rin sila mga idol. Siguro mga pinakamatagal nating bago mag-harvest, mga thirty-three days magpapaharvest na. Pa-harvest na natin para ano, papauna na natin yung mga malalaki mga idol. Oh. Yan ang mga alaga natin. Kala mo mga harvest na eh. Halos pare-parehas rin naman ang laki nila mga idol. At ang nakakain, nauubos na nga pala nila mga idol, ah, sixteen bags na sila. Halos eleven hours lang yan, sixteen bags na yun. At sige mga idol, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Thank you. Paki-like and share naman mga idol.